Sa araw na ito ay pupuntahan natin ang isa sa pinakalumang tower dito sa Negros. Ang tower na ito ay nagsisilbing lookout ng mga Espanyol noong unang panahon sa paparating na mga pirata galing sa isla ng Mindanao. Galing po doon sa National Highway. Bababa tayo dito mga idol. Papunta doon sa sinasabi nating lumang tower. Dadaan tayo dito sa police station dito sa Dauin, Negros Oriental. Ito mga idol, tanaw na natin yung tower, no? Nakapasok na tayo dito. Yan, dito pa lang makikita na natin yung struktura na napakaluma na, no? Grabe. Namangha ako mga idol, no? Biruin mo, ginawa pa to ng panahon ng mga Espanyol. Iikot ko kayo dito. Tara, pasukin natin yung loob kung ano yung makikita natin sa loob. Wow! Ilang taon na kaya ito sa tingin nyo mga idol? Kasi wala kasi itong insaktong date eh kung kailan ito itinayo. So meron na ditong mga ano, gamot. Pero kinuha na nila. So makikita mo dito mga idol, no? Ito yung kakaiba dito eh. Yung ginawa nila ditong uh, bato. Bato ito sa dagat kung makikita nyo. To corals to. Mga corals to. Yan. Itong mga corals na to matatagpuan to sa mga ilalim ng karagatan mga idol, oh. Grabe. So ano kaya ang ginamit nito nung unang panahon? May simento na ba nung unang panahon? Simento ba to? Tapos paano to ginawa? So ano kaya sa tingin nyo mga idol? Paano sila umakyat dyan sa taas? Kasi alam naman natin, ginawa nila ito para ito yung magiging silbing lookout nila sa mga paparating na mga pirata galing doon sa isla ng Mindanao. So paano nila to ginawa? Saan ba yung isla? So doon nakatutok yung isla, doon yung karagatan. So may hagdan ba sila dito dati? Linagyan ba to nila ng hagdan? Para makatawid doon sa itaas? Kasi ano kayang silbi no, no? Yung may butas dyan. Baka dyan nakatutok yung mga barila, di ba? Susubukan nating akyatin, no? Kung maakyat ba natin.
Mukhang hindi tayo makaakyat ah. Mahirapan tayong akyatin mga idol. Ang namangha ako dito sa mga ginamit nila ng mga bato mga idol oh. Yan oh. Corals yan oh. Grabe, biruin mo no. Merong ganitong istruktura dito sa Dauin Negros Oriental. Napakaluma na mga idol. Ilang taon na kaya ang tower na to. So, tara, labas tayo. Ito, corals oh. Ah, grabe.